Labanos, nagugulay din naman ito ah. Oh.
Oo.
Mm. Papadalhan kita. Ha?
Baka pag sa amin ay mamamatay ah.
Mamamatay bang?
Ah, sige, akin.
Ah, akala mo ba itinatanim?
Oo.
Ay, gugulahin na yan. Oo.
Gugulayin ba ito?
Oo, ay. Baka daw pag dinala na yung mamamatay sa kanila. <laughs> Ayan, ito si Kapod.
<laughs> Gugulayin din ito.
Alin ang kinakain natin? Alam mo ba hindi?
Are.
Ayan. Sabi mo, tayo kaya ayaw tanggapin at baka daw mamatay pagdating sa kanila.
Kal.
Talaga si Kuya Pud ay. Bale po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Ang episode ito, ano po? Dumaan po sa atin si Kuya Pud. Oh, yan. Oh. Ay ating... Bakit tatambay ka ba din eh? Ha? Tatambay. Minsan po napunta dito ay ngayon naman. Pauwi na po siya, bibigyan natin ng gulay. Ano ka, Pud? Kahit ba anong gulay?
Ang gulay.
O, ay tara. Dini. Kamote. Meron ba kayong kamote?
Kamote.
Meron kayo?
Meron.
O, ay tara. Huwag na kamote. Yung wala sa inyo. Mauna din, hindi ka dumaan sa Baybay Irrigation. Ay, lakad. Yan, si Kuya Pud po. Oh. Kaway muna, Kuya Pud, kaway.
Ay.
Din tayo titingin ng upo. Diyan, sa pamaybay. Dito na, dito Kuya Pud, dito.
Dito.
Oh, yan, di yan. Titingin kita diyan. Masipag naman magbunga. Ah, kapalang kamuti, oh. Ay, kung meron naman sa inyo, ano?
Nagtanim ako ng kamote.
Ah, nagtanim ikaw. Magaling nga ba ito si Kuya Pud, ah?
Ang ginawa ko yung
Paano ang tanim mo? Paano ang ginawa mo?
pahiga. Ang gawa ko.
Aba, ikaw pala magaling din tumanim, ano?
Ginawa ko muna aking tatanim ng kamote.
Hinahawanan.
Oo, gagamasan.
Tapos,
Para hindi sumukal.
ay siya nga, tama nga. Marunong ka ba tumingin ng upo? Yan ah, upo ah, oh.
Alin, ito.
Ha? Yan, oh, tumingin ka, baka nga ma. Yan ay bibigay ko sa iyo. Kaano ko lang na yan, ay baka naman meron. Ay, lakad, nakabulaklak ano.
Yan, bulak sila.
Ulan init ay, ulan init.
Yan, sili eh.
Yan, magdadala ka rin ng sili.
Yeah.
Hala, kuha, kuha. Oo, ang dami na ng sili, ah. Pwede nang i-harvest.
Saka na muna yung kung sili ah.
Ayaw mo ng sili?
Ano.
Ha?
Abay, masiling
Mahalang yan.
wala man lalagyan.
Ay, naya, oh, may dala ko. Nay, magkuha ka, oh. At ako hanap ng upo, ha.
Oo.
Kaya ba buksan?
Ha?
Yan pala. Kaya hanap po natin si Kuya Fod ng upo. Yan, liit pa naman na rin, baysot. Walang dyan naman, saka saka ata wala. Yan, kumuha ka na ng sili. At ako'y lilibot lang din eh. Ah, kapal pa ng sili oh. Bali wala pong upo. Eh, ari na lang. Talong. Kuya Fod, talong na lang. Ha? Ay hala, pahig ka pala naman. Psst. Samay dyan sa iyo. Maliit pa itong upo ay. Saka okra, okra naman. Ang hay lakad dun, mamaybay ka sa okra. Hay.
Ito pala aso mo, alam na alam ang daan.
Nalim ba?
Ang aso.
Ay, ito ko na yung mga aso. Doon naman po tayo sa okra. Bali dito po naman sa okra, sukal na nito. Ito nga ipapalitan na. Ito po naman medyo maedad na rin, kaya siguro papalitan na natin. Yan, gubain na natin ito. Hindi ni Kuya Fod. Mangunguha doon naman si Tita Kuro. Nanguha ba?
Hindi.
Sabi ko doon sa tabindaan manguha. Oh.
Hindi mga ngayon pag hindi mo utos, hindi kukuha.
Ay, nagpabala sa akin. Sabi sa akin Tita Kuro, pengi nga akong ano. Sabi, pwede po ah. Marunong ka ba kumuha, Kuya Fod? O hindi? Ng okra, marunong ka hindi?
Hindi ba na?
Ay, at ako na lang.
Sarap ng okra.
Masarap ano? Anong luto nung minsan? Di ba binigyan ko nung minsan?
Ah, tinipay.
Nung marami. Tinipay.
Hindi na ako nakakatikim ay. Nakakatikim yung mag-asawa. Hindi mag-asawa.
Ayos ito.
Oo.
Bayaan mo na kapod.
Asawa ay. Kumain sila.
Kaway ko, ikaw lang muna. Oh.
Ay. Sipag mag-asawa ay.
Kuha po do. Palitan na nga ito ng tanim, ipapalitan ko na.
Ang tatambuyan.
Pag-iisipan pa po ko pod. Halos tigil na rin naman ang harvest. Oh. Ano mang sabihin sa atin ng iba? Oh. Sili at ano na yan?
Sili at talong.
Sili, talong at okra.
Ito ay di.
Wala ang upo, sayang. Saka-saka nawalan. Pagsunod na lang. Diretso pa naman ang bunga, ano ka pod?
Gatong po ang bunga pala.
Ay, oh. Pabayan ka ba sana?
Oo.
Nag-ano ka ba sa bayan?
Wala na.
Ha?
Wala na. Tambay lang sa bayan.
Ah, natambay ikaw. Wala ka naman atang gawayan, oh.
Wala.
Nag-ano ka ba sa inyo?
Kaya wala.
Wala.
Kami sa'yo nagbabike.
Nagbabay ka ba?
Oo.
Si Jubin, nag-ano si Jubin?
Ay, hindi na nagbabike. Hindi na. Dati naturuan niya hindi maalam magbike eh.
Oh, ano na to?
Natingin sa gulong.
Ha?
Nakatingin sa gulong.
Ay, saan mo dapat titingin pag nagbabike?
Ah, nakatingin sa malayo. Aba, si Joven nakatingin sa mga gulong paano matuto yun, nakatingin sa gulong, sa kalapit.
Yung pala, may tip daw si Kuya. Ano, saan dapat titingin pag nag-aaral magbike?
Ang titingin sa malayo.
Akala ko titingin kay sa chicks. Hindi ka natingin sa chicks.
Mm.
Ha? Napikit muna ikaw.
Mm. <laughs>
<laughs> Pag ako magtuturo sa kaila, huwag ka tumingin sa ano, sa malayo dapat titingin.
Mm.
Aba. Sa wakas dapat nakatingin, ano, malayo ah, dulo, wakas.
Mm.
<laughs> Tapos, joke na yun, ano kapud.
Mm.
Pala'y sa gulong natingin.
Nakatingin sa gulong.
Ay, ikaw, kung ano ka natuto magbike?
Ako'y natuto ako nag-bike doon sa aking mga pamangkin ko sa Larawan.
Ay, tinuturuan.
Yung mga pamangkin ko eh, may bike din dati ay.
Oo. Ay, talaga Kuya Puddo, wala. Oh, ito.
Chuchu.
Ayos na yan, ano, oh.
Oo.
Gulay ah.
As na.
Mm.
May lara, may sili, tsaka talong. Ah.
Di na tayo dadaan, wag mo lang apakan yung ano. Oh.
Hindi. Ano bang nakatanim diyan?
Ari, yung anong tawag nga ba din eh? Ari ay yung mais. Ay, magdala ka na rin, oh.
May.
Para meron ng magkakaigi, Kuya Pud, oh.
Alin?
Buhay na mano naman, bayain na, ano.
Alin?
Ari, buhay na mano, oh. Mm.
Yan.
Labanos, nagugulay din naman ito, ah, oh.
Oo.
Mm. Papadalhan kita.
Baka
Ha?
pag sa amin ay mamamatay ah.
Mamamatay bang?
Ah, sige, akin.
Ah, akala mo ba itinatanim?
Oo.
Ay, gugulahin na yan. Oh.
Gugulayin ba ito?
Oo, ay. Baka daw pag dinala na yung mamamatay sa kanila. <laughs> Ayan, ito si Kapod.
<laughs> Gugulayin din ito.
Alin ang kinakain tayo? Alam mo ba? Hindi.
Are.
Ayan. Sabi mo, tayo kaya nagta.
Kala.
Ah, ayaw tanggapin at baka daw mamatay pagdating sa kanila. Talaga si Kuya Pud ay. Akala mo yan ah.
Kala ko yung itatanim sa lupa.
Ah, at nakakita ang dahon na kasamang katawan. Ano ka, Pud? Ari po. Oh.
Mm.
Ayos din, oh. Pipilin tayo ng malaki. Ito pala pwede na rin. Mm.
Hindi, titingin tayo ng malalaki. Basta gayo malaki na ang puno eh. Pang alam mo ba kung paano luto ito? Saan ba ito nakikita ang lutong ganito?
Ang ano ko niluluto
Saan?
sa nilaga.
Sinigang, Kuya Fod.
Oo, sinigang.
Yung.
Sinigang.
Pero pala ilang araw pa pwede na.
Ah,
Na po. Oh.
Mm.
Aba. Bay naman, ari oh. Titingnan na rin po natin, diretso update ba? Yung isa, oh, ari malaki oh. Problemado si Kuya Fod ay baka daw biglang ano. Tanggal ako na ba ng dahon?
Ha? Oo.
At ito naman hindi nagugulay ang dahon ay.
Oo.
Ha?
Paano na itong tanggal? Ikaw nga magtanggal.
Ako na.
Ikaw nga magtanggal. Hindi ko alam ang tanggal ng dahon eh.
Madali lang ito.
Sabi, aba, sabi ng mag-asawa, aba, may dala si Kuya Fod na gulay o sa galing kaya yun?
Oh, naayo.
Sabi mag-asawa, sa galing kayo yun, ang dami.
Tatanong sa'yo, saan galing ang gulay mo, kapod?
Mm.
Sasabihin mo saan galing.
Kay Inson-Inson. Mm. Ang gawa mo dun, iya, tumambay lang ako.
Yung. Ayos yan, oh.
Mm.
Pang sa sinigang yan, hindi sa nilaga.
Mm, pansinigang lang ito.
Pero pwede rin itong igisa.
Oo ah.
Oh.
Sa bang iginisa ito. Mm.
Taas mo daw, nahan daw. Pwede na ba yan?
Mm.
Meron po siyang okra,
Saka, sili.
talong, tapos sili, labanos.
Mm.
Ah, malapit na sa pansinigang.
Oo.
Ano?
Mm.
Ayos yan. Ayos yan, diretso uwi ka na.
Oo.
Ay, hala. Yan, dyan ka na lumusad. Bahala ka na dyan pumili.
Oh, dito na ako dadaan ah.
Oo.
Sana magandang daan eh.
Ha?
Sa magandang daan eh. Daan naman din.
Ay, oo, bahala ka na, Kuya Fod.
Oo, sa hindi mapadaan.
Pag ano, sumigaw ko na lang pag gusto mong dumaan dito.
Oo. Sige kay Chuchu, Chuchu.
Oo, nanghahabol yung aso ko ay kaya ako'y medyo nag-aalangan.
Mm. Diba rin, sabi, bobo.
Oo.
Dito pala ang daan.
Oo, yan oh. Pinalinisan ko na nga yan. Oh.
Yung nagpalinis dito ikaw.
Mm.
Mga tauhan mo.
Wow. Ayos ako pod.
Oo.
Cho, uwi. Shh! Balik.
Nasa
Natawid ng kalye.
sabi, sabi.
Ayos ako pod.
Oo.
Ingat.
Ito.
Oh, Cho. Yan si Kuya Pod po, pauwi na. Oh, oh. Psst, oh. Psst, oh. Mm.
Banggain mo na.
Mm. Bali dumaan po sa atin si Pod. Ay ating binahagian ng gulay tapos ay tiningnan din po natin na rin ating labanos. Oh, yan. Oh. Bali malapit na rin po itong hukayin, mga ilang days na lang. Oh. Para mag 45 days na po siya. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos ng vlog na to. Ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.